Ayan mga friendship, oh. Dito kayo bumili ng
Red Escarza.
mga puset. Saka ito, palad, lapad na dried fish dito kay Ann. Against the light. Ayan oh, wow, sarap. Yung mga dried fish nila. Bumili nga po ako eh. Ito, paborito ko to. Ballpen at saka itong barako. May mga sibuyas pa sila, bawang. Salamat, Ann. Mga bawang. Ayan. Pagka nagtayo ako ng business na ganito mga friendship, tulungan nyo ako ha. Bibili rin kayo ha. Magkukuha ko kasi ng pwesto eh. Dito sa La Union at saka sa Nueva Ecija, Pangasinan, magtatayo ako ng business na ganito. Ayan. Good morning po.
Pinapadala sa abroad, sir, pinapaaking namin ng maganda.
Ah, opo. Salamat po. <laughs>
Pag dinadala sa abroad, pinapaaking namin ng maganda, itinitipan ka namin.
Kuya, kuya. Salamat po. Ayan, mga friendship. Maraming po salamat. Babu.